Magandang umaga mga kaibigan. So, sunrise po tayo ngayon. Umaga rito, mga six thirty pa. Kuha na natin ulit yung tabing dagat natin po. Ayan. Nakita niyo po. Kita niyo po. Ang ganda. Ayan, ang ganda po. May bangkang nagkakarera doon, mga kaibigan. Ayan. Ayan. Kita niyo kaibigan. Ayos yan ah. <laughs> Ang sarap niyan ah. <laughs> Ayos yan. Ayan, ayan, kaibigan dito. Low tide po ngayon, tingnan niyo po. Low tide po. Ito, tingnan niyo. Tingnan niyo dagat po, ang ganda. Itong bato natin, natabunan ng buhangin, pero lumalabas po ito pag nag nag-high tide, ini, kinukuha niya ng buhangin, pabalik. Ayan, low tide. Tingnan niyo kaibigan, oh. Ayan, oh, may dugi pang extra. Teka. Dito ako mag-swimming na yun. Kita niyo kaibigan, ayan, oh. Ayan po, oh. Ayan.
Yung magandang picture tayo dun, oh.
Oo, oh, maya. Ayan. Akin na yung gamit mo. Ibaba mo yung gamit mo rito.
Oh.
Sige, lagay mo yung gamit mo. Nakita niyo kaibigan, ito, ang ganda nito. Sobrang ganda. Ipatong niya. Yan. Dito, dito ka.
Tay?
Kita niyo kaibigan, no? Nagkalat ang mga bata rito. Ayan. Ayan, ayan sila. Ayan sila. Ayan po. Diyan ka lang. Yan na, upo ka na dyan kasi palalim yan konti. Yan yan, upo ka lang dyan. Dito lang. Dito lang, dyan lang. Dito lang. Masya, huwag ka masyado malalim, dito ka lang.
Ha? Malamig!
Malamig, adi, maiinit yan mamaya. Init yan. Kata nyo, nagsuswimming na si Missus
Mama, oh.
Seaweed yan, seaweed. Yung kaibigan ito. Kilala ko itong mga batong to kasi ito ko lumaki. Dahil sa ako nag-swimming din dati rito. Mainit, diba?
Malamig!
Malamig. Ay, ang init. Nakita nyo kaibigan, no? Sunrise na po tayo. Ayan. Kita nyo po. Ayan, pinakita ko lang ng three sixty po ha. Ayan, naka three sixty po tayo. three sixty. Ayan.
Yan, may nag-swimming na ali doon sa dulo. Los Angeles, huwag ka dyan mas, dito ka lang, banda rito, yan. Diyan ka lang sa may puti, baka may masugatan ka, diyan ka lang, yan.
Tatay.
Oo. Yan. Yan po, nag-swimming.
Tay.
Aha. Aha.
Ay.
Ha? Ano yan?
It's a beautiful sun.
Oh, yeah, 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 yeah. Ba't yung binabasa ulo mo? <laughs> Ba't yung binabasa ulo mo?
Ha?
Ah, okay. Swimming, swimming ka lang. Paano kaibigan? Mamaya uling konti.
Ito, tatay.